Kanina, puro kilong-kilong.
Ayan, okay, alright mga kaigan.
Di namimili ang lambat mo.
Ayan at uh,
<laughs>
may nadaanan tayo rito nga naglambat ng guno. Ay, ito oh.
Kadami.
Marami.
Yan.
Ayan, no.
Tanggal ka na huy, para may pangungulam pare.
Ayan ang uh, gwapong lalaki nakahuli niyan mga igan.
Bay, pagtanggal ka eh, marami yan, boy, boy, eh.
Naglambat. Pangulam lang daw, pero sa palagay ko sobra-sobra naman pangulam to.
Pang-ulam lang yan, boy, boy.
May pangpulutan pa.
Wow, <laughs> tingin mo. Ay, ano, pinapagpag na lang.
Parang sinigangan yan.
Nigangan to.
Kanina.
Oy, may itiman pa.
<laughs> May timan.
Pwede. Ito nga oh.
Ano yung kina, ano yan, kinalpugan? Ay, oh, palata.
Palagta.
<laughs> Itiman daw. <laughs>
Iman pa naman.
Paano kaya tayo manood na?
Ayan, oh.
Ano daw?
Guno.
Lalagyan.
Yan, sa'yo, may bandera yata eh. Bandera ng China.
Ano ba?
Pag may bandera ng China yan, kulay pula.
Siya yan. Si Patagyaw yan.
China yan.
Idadagdag natin dito yan. <laughs> Ang gwapo nung nagkakalag. <laughs> Pagpagpagpag lang yan. Oh. Yung hindi matanggal, yun ang nakakapit, tatanggalin. Ayan.
Dami ay nang
Oo. May pampulutan pa sa dyan.
Putang na. Yung basta puti.
Ayan, at nanguhanan ng timba.
Basta puti.
Lalagyan.
Putang na.
Pinulot na, oh.
Pulutin natin natin. Kalat ay.
Hindi ka na makakatakas ito, may ebidensya. <laughs> Hindi ka na makakapagtanggi.
Masarap kilawin ito kung pagtatagaan mo lang.
Ay, huli, kargado.
Pwede, oo. Oh, hala, bakit? Tinulak ni Pare Jimmy. <laughs>
Pare,
Mga amigan.
Katsan ba ng guno? Nadali niya yung guno, laki.
Ganito laki pre nagtatanggal.
Igan.
Kung ikaw mag-isa dito, magkaumo ko laki, abuti ka rin maghapon.
Boss, napangkal mo naman masyado, Eric!
Ay, natuloy at sasalubungin na rin natin itong mga lumaot. Ayan, parating sila.
Kuya, may bigo.
Uh, amag-amang patag. Patag senior saka patag junior.
Magkasama ba sila?
Oh.
Ayan, parating na. Bali, dalawa silang baka cowboy. Ayun, yung isa. Ah, si, oh, si Pate.
Pati natin isa eh.
Birthday boy.
Birthday ba ni Pati ngayon?
Oo, oh, boy, sigurado yan, may birthday boy.
Hmm, birthday ni Pate ngayon. Naka-mention na nga sa Facebook ba?
Dito, walang huli ito, bata. Pag nilagay sa balay, nilagay sa ako eh, bungog.
Sa mga...
<laughs> Patay tayo.
<laughs> Yun lang. Ay, nalo.
Ilaot mo na lang, Bi, kaya.
Hindi na, patay tayo dyan.
Baka may dorado naman dyan.
Uy, maski mataan, may ko na.
Ay, kambal yan pare, kumataan lang.
Ay, kasama niya si Kwan, si Arvin.
Lumataw.
Oo. Oh.
Hmm.
Pag sa gulong lang, sa gulong lang, huwag na nalipat.
Ayan, at sasalubungin na nila mga igan ng kararating ng ano, ng mga nagbuya-buya.
Pag sa gulong lang, sa gulong lang, ano?
Alas diyes, maaga may huli to. Pag alas diyes umuwi. Pag mga alas dose, mga alauna ganyan. Eh, na, siguradong medyo pahirapan, maaga eh. <laughs> Ano? Ano huli, Bigo? Ay. Uy! Yan ang sinasabi ko, oh. Ayan na mga igan at nakadali si Patag.
Patag, patag yun.
Saan tayo? Aba, okay na yan. Okay na okay yan, oh. Ayan ang mga nagagawa po ang mga mag-iisip. <laughs> Ano yan, raw-raw?
Wala, kaya nga lang ay.
Mahina. Ay, diyan na lang tayo, oy. Eh, idamay-damay muna ako dyan, boy. At sayang naman yung ano natin.
Ha? May sabi?
Ayun na, dinala na. Isang malasugi. Kadali. Ito naman si Boy B. <laughs> Huwag mo na rin ipakita dyan, ah.
Double B,
Nakikita rin tayo sa kanya.
Ito na yun.
Ilan tayo? Tiga pa tayo. Sayang.
Lakad na.
Ay, dagdag yan. May dagdag. <laughs> Aba, uniform pala yung dalawa ay naka-Gatorade.
Ah, nakadali ka igan ah.
O naman. Oh.
Tibay ka talaga.
Pati yun, ayan oh. <laughs> Nadali, nadami. Kita ba yung vlogger na magbuburaot?
Nakadali ka nung nilagay ngayon ah.
Kaya nga eh, siyempre, pag ganyan may, may content tayo, binibidyoan, siyempre, hindi naman tayo mawawalan dyan. <laughs>
Nakadali kaya.
Ah.
Isa lang muli niya.
Sa, oh ba? Okay yun.
Hindi ano.
Ayan na, uh, hindi na natin maitatapos pang uh, videoan ito mga igan dahil hanggang mamaya pa ito sila matatapos dyan. <laughs> Baka ma-full storage na tayo, di pa tayo sila tapos. Okay, thank you for watching.
Gago kada isang tinatanggal.